Kung kinlik nyo tong video na to, malamang naghahanap kayo ng ultimate guide to product research for dropshipping on Shopify. At good news, nasa tamang lugar kayo. Sa video na to, bubuuin natin ang path nyo to success mula sa simula. By the end ng video na to, magkakaroon kayo ng complete step-by-step blueprint para makahanap ng mga products na hindi lang basta sikat pero may potential for long-term success. Kaya kuha na ng notebook, umupo ng maayos at simulan na natin. Section one. Why product research is key. Simulan na natin kung bakit sobrang crucial ang product research. Imagine this, nakaset up na ang Shopify store mo, ang ganda na ng itsura, pero hindi mo nakuha yung sales na ina-expect mo. Anong problema? nine out of ten times, ang sagot ay yung product mismo. Ang paghanap ng winning product minsan parang pagtatayo ng bahay ng walang solid blueprint. Siguradong guguho lang. Mas competitive na ngayon ang e-commerce kaysa dati. Kung gagamitin mo lang yung parehong lumang strategies na gamit ng iba, mahihirapan kang mag-stand out. Kailangan mo ng strategic approach. Ang product research ay hindi lang tungkol sa paghanap ng kung ano ang trending. Ang goal natin ay mahanap ang opportunities bago sila maging oversaturated. Ito ang magiging difference sa pagitan ng isang store na hirap makabenta at isang store na tuloy-tuloy ang kita. At yan mismo ang pag-uusapan natin today. Section two. The three-step method for product research. Ngayon, dumiretso tayo sa puso ng guide na to, ang three-step method para sa product research. Inisip ko tong parang pagtatayo ng bahay. Kailangan mo ng solid foundation, well-structured framework, at finishing touches para maging market ready. Ang goal natin dito ay hindi lang basta makahanap ng kahit anong produkto. Ang gusto natin ay makabuo ng isang business na tatagal at ganito natin gagawin yan. Unang step, ilalatag muna natin ang foundation sa pamamagitan ng pag-gather ng broad range ng potential product ideas. Ito yung exploratory phase mo, ang blueprinting stage. Dito naghahanap tayo sa marketplace para makita kung ano ang trending, ano ang nasa labas at saan patungo ang market. Hindi mo pa talaga kailangan maging sobrang specific dito. Sa ngayon, binubuksan mo lang ang sarili mo sa dami ng possibilities. Amazon Movers and Shakers. Isa to sa mga pinaka-underrated tools na pwedeng gamitin sa product research arsenal mo. Amazon's Movers and Shakers. Bakit ito mahalaga? Kasi pinapakita nito na ang mga products na mabilis umakyat sa sales rankings. Ibig sabihin, nakakasabay sila sa isang tumataas na trend. Maglaan ng oras para i-scroll ang mga categories. Magsimula ka sa electronics, tapos lumipat sa home goods or beauty. Ang key dito ay tingnan lahat. Kunwari, biglang dumami ang heated blankets habang papalapit ang winter. Malinaw na seasonal trend yan na pwedeng i-capitalize. Para puntahan to, i-google mo lang yung Amazon Movers and Shakers. Mapupunta ka sa page na ganito. Makikita mo yung mga categories dito. Kunwari, sa clothing, shoes, and jewelry bestsellers. Ang number one ay Levi's Men five oh five Regular Fit Jeans. Meron ding isang section dito like beauty and personal care. Ang number one product ay under eye gels na ina-apply lang sa ilalim ng mata. Sumunod naman, isang hair trimmer. Nasa exploratory phase pa lang tayo. Huwag mo nang mag-focus sa isang product lang. Dito gusto mong panatilihing malawak ang perspective mo at maging open-minded. TikTok Trends. Habang sikat ang TikTok sa viral content, isa rin tong gold mine para makita ang mga emerging trends. Pero hindi sapat ang pagtatype lang ng TikTok made me buy it. Kasi by that time, peak na ang product. Ang dapat mong gawin ay mag-search ng terms tulad ng Shop Now or TikTok Finds.
Dahil papasikat na rin ang TikTok Shop, magandang starting point din to para sa mga product research mo. Ang goal mo dito ay hanapin ang mga products na nagsisimula pa lang sumikat pero hindi pa fully saturated. Kunwari, napansin mong may bagong fitness gadget or home workout equipment na nagkaka-attention. Magandang idea na explore pa to. Google search for common problems. Ito ang isang pro tip na hindi madalas pinag-uusapan pero sobrang powerful. Pumunta ka sa Google at i-type ang most common problems with your niche. Kunwari, interesado ka sa health and wellness. Pwedeng i-search ang most common problems with diet plans or kaya most common problems with working out at home. Ngayon, ang ginagawa mo dito ay na-identify mo ang mga pain points na aktwal na hinahanap ng mga taong solusyon. Hindi lang nito tinutulungan kang maintindihan kung ano ang struggles ng market, pero nagkaka-opportunity ka rin para makahanap at makagawa ng product na direktang nag-a-address sa mga problems to. Kunwari, sa health and wellness example natin, tinype mo yung most common problems with working out at home. Makikita mo agad yung mga articles tulad ng workout at home problems you could face. Yung second result is seven common home workout mistakes. Ano ang mga challenges na kinakaharap ng mga tao sa home workouts? Ano ang mga struggles nila pagdating sa pag-eehersisyo sa bahay? Ito ang perfect na lugar para gumawa ng malalim na research. Para pagsama-samahin lahat ng to, tandaan ang unang step sa product research ay exploration. Dito kinokolekta mo ang data. Tinitignan mo kung anong available sa market at nagsisimula kang bumuo ng idea kung anong possible na mag-work. Huwag madaliin ang process na to. Maglaan ng oras para mag-explore ng maraming resources at maglatag ng solid foundation para sa product research mo. Step two. Building the framework. Ngayon na nalatag mo na yung foundation at nakahanap ka na ng maraming product ideas, oras na para simulan mo ang pagbuo ng framework. Ang step na to ay tungkol sa pagpili ng best options at pag-filter sa listahan mo gamit ang trends, competition at demand para mahanap ang pinaka-promising na products. Google Trends. Google Trends ang magiging best friend mo sa step na to. Kunin mo lahat ng product ideas na nakalap mo at i-run sila sa Google Trends para makita mo kung paano nagbabago ang interest ng mga tao sa produktong to paglipas ng panahon. Halimbawa, napansin mong promising ang resistance bands para sa home workouts. Sa Google Trends, makikita mo kung pataas ba ang interest dito or steady lang or pababa na. Ang ideal na hahanapin nyo ay ang products na may upward trend or may consistent na demand. Kung nakikita mong steady ang pagtaas ng searches sa nakalipas na ilang taon, malakas na indicator yun na pwede itong maging winning product. Kaya i-type natin ngayon sa Google Trends ang resistance workout band at tignan natin kung anong data ang lalabas. I-set natin ang time frame sa past five years, makikita natin yung trend. Makikita natin na may malaking peak noong March twenty twenty, hindi na nakakagulat. Ngayon, tignan natin ang data sa pinakamatagal na time frame na possible. Makikita natin na unti-unting tumataas ang interest bago mag twenty twenty. Nagkaroon ng malaking peak pero pababa na ang trend mula noon. Ibig sabihin, hindi ito magiging magandang product na piliin dahil mukhang nawalan na ng demand sa market. Analyze seasonality and longevity. Mahalaga rin na malaman kung ang produkto ay seasonal or evergreen. Ang seasonal products tulad ng holiday decorations or winter apparel, malaki ang sale pero sa specific time lang ng taon.
Samantalang ang evergreen products tulad ng fitness gear or kitchen gadgets, nabebenta ng maayos sa buong taon. Halimbawa, ang fuzzy blankets ay malakas lang ang benta tuwing malamig ang panahon, habang ang resistance bands ay may year-round appeal dahil ginagamit to ng kahit anong season. Ang pag-unawa dito ay makakatulong sa'yo sa pagdedesisyon kung gusto mong mag-focus sa mabilisang seasonal wins or magtayo ng mas stable at consistent na revenue stream. Type natin ang fuzzy blanket sa Google Trends at tignan natin yung pattern. Tignan natin sa pinakamahabang time frame. Taon-taon ay tumataas ang demand tuwing malamig ang panahon, tapos bumababa ulit kapag umiinit. Ibig sabihin, ito ay seasonal trend. Evaluate competition. Ang competition ay maaaring maging both good and bad. Kapag mataas ang competition sa isang produkto, ibig sabihin may demand dito. Pero kasabay nito, mas mahirap mag-stand out sa market. Tignan kung ano ang kasalukuyang available sa niche na napili mo. Kung marami kang nakikitang magkaparehong products pero walang matibay na brand presence, magandang senyales to. Ibig sabihin may opportunity ka na pumasok sa market gamit ang isang brand at long-term approach. Pero kung napansin mong sobrang saturated na ang market at puno ng well-known brands, mas magiging mahirap makapasok. Halimbawa, kung naghahanap ka ng resistance bands at puro generic options lang ang lumalabas ng walang masyadong big players, ito ay isang potential opportunity para gumawa ka ng brand na talagang tatatak. Sa step na to, tinatanggal mo ang ingay at nagfo-focus sa pinaka-promising na options. Binubuo mo na ang framework ng business mo sa pamamagitan ng paghahanap ng mga products na may lumalaking demand, long-term potential at manageable competition. Pagdating sa dulo ng step na to, dapat meron ka ng maikling listahan ng mga solid na product contenders. Step three. Finishing touches. Ngayon na nalatag mo na ang foundation ng dropshipping store mo, oras na para gawin ang final touches para siguraduhin na market ready na to. Sa step na to, pipiliin mo lang ang pinaka-best na product, ayusin ang pricing strategy mo, at pagagandahin ang branding mo para mas mag-stand out ka sa isang competitive marketplace. Check pricing on AliExpress. Magsimula sa pag-search ng napili mong produkto sa AliExpress para magkaroon ka ng idea sa sourcing costs. Halimbawa, kung plano mong magbenta ng resistance bands, isang mabilis na search sa AliExpress ay maaaring magpakita ng presyo na nasa three dollars hanggang five dollars. Tandaan, nag-iiba ang presyo depende sa dami ng order at shipping costs. Kaya isama mo to sa calculations mo para makuha mo ang tamang pricing strategy. Explore bulk pricing on Alibaba. Para sa mga naghahanap ng long-term strategy, magandang i-check ang Alibaba para sa bulk pricing options. Halimbawa, kung nagsisearch ka ng resistance bands, posibleng makita mo ang parehong produkto sa halagang two dollars or two dollars and fifty cents kada piraso kapag bumili ka ng maramihan. Dahil dito, mas lalaki ang profit margins mo kumpara sa pagbili ng paisa-isa sa AliExpress. Ang Alibaba ay perfect para sa scaling dahil kapag bumili ka ng maramihan, bumababa ang per unit cost kaya mas competitive at profitable ang business mo. Zendrop. Sunod, i-consider ang paggamit ng Zendrop sa product sourcing at order fulfillment. Ang Zendrop ay nagpapadali ng proseso sa pamamagitan ng seamless integration ng Shopify store mo, kaya madali kang magkaka-access sa malawak na catalog ng trending products.
Isa sa pinakamalalaking advantages ng Zendrop ay ang access sa data-driven insights para makapili ng produktong proven na mabenta. Sa paggamit ng Zendrop, hindi ka lang makakakuha ng competitive product pricing, pero mas mabilis din ang shipping options. Kasama na ang pagpapadala mula sa U S warehouses para mas ma-improve ang delivery times mo. At higit pa dyan, kapag ginamit mo ang link sa description, makakakuha ka ng two hundred dollars in free order credits bilang bagong user. Ibig sabihin, pwede kang magsimulang magbenta ng walang kailangang upfront product cost. Bukod pa dyan, ang Zendrop Academy ay may napakaraming valuable resources at live coaching sessions para matulungan kang i-refine ang dropshipping strategy mo at i-scale ang business mo. Kung gusto mong i-try ang Zendrop, i-click mo lang yung link sa description. Pupunta ka sa page na to kung saan makakakuha ka ng fifty percent off sa unang buwan mo at two hundred in-store credits. Kaya kung ready ka nang simulan ang Zendrop, siguraduhin i-click ang link sa description. Ecom Express Funnel. Para mapadali ang proseso ng pagbuo ng store mo, ang Ecom Express Funnel ay isang napakagandang tool. Ito ay isang A I-powered store builder na kayang gumawa ng fully optimized store para sa iyo, kasama ang twenty pre-populated winning products na handa ng ibenta. Ang Ecom Express Funnel ay ang bahala sa lahat ng technical details, kaya makakapag-focus ka sa pag-customize ng itsura ng store mo at sa pag-aayos ng product offerings mo. Sa pamamagitan ng step-by-step process, magkakaroon ka ng professional na store sa loob lang ng ilang minuto nang walang hassle ng manual setup. Kapag na-connect mo na ang store mo sa Zendrop gamit ang Ecom Express Funnel, madali mong mamamanage ang products at orders mo. Pati na rin i-integrate ang advanced marketing features tulad ng TikTok ads. Kung gusto mo ring magkaroon ng A I-built store na ready to sell, siguraduhin i-click ang link sa description para sa Ecom Express Funnel. Consider product features and customization. Isa pang mahalagang aspeto sa pagpili ng best product ay ang pag-consider sa features at customization options. Halimbawa, kung nagbebenta ka ng resistance band, magandang tignan kung may additional features tulad ng bundle packs, to-go bags, or mounting points. Ang customization tulad ng paglalagay ng brand logo or paglikha ng unique packaging ay posibleng magpa-stand out sa product mo at magdagdag ng value. Calculate profit margins. Kapag malinaw sa iyo ang product costs, oras na para kalkuluhin mo ang profit margins mo. Kung ang resistance bands na binebenta mo ay sourced at five dollars at balak mong ibenta to ng twenty-five dollars, kakaroon ka ng twenty dollars margin bago isama sa magastusin tulad ng shipping, advertising at platform fees. Mas ideal ang isang produkto na may three to five times markup para may sapat kang allowance na mabayaran ang gastos at kumita pa rin ng maayos. Branding and differentiation. Sa huli, isipin kung paano mo iba-brand at ipapakita ang uniqueness ng produkto mo. Kahit na simple lang ang isang produkto tulad ng resistance bands, ang pagdagdag ng brand logo, pagpili ng mga kulay, or paggawa ng special packaging ay makakatulong para maiba to sa mga kompetensya sa isang crowded market. Ang malakas na branding ay maaaring maging deciding factor kung bakit pipiliin ng customers. Sa dulo ng step na to, dapat meron ka ng clear winner. Isang produkto na may demand, may competitive pricing, may malakas na profit margins, at may potential para sa branding at differentiation. Ito ang produktong dadalhin mo sa market. Section three. Taking action and scaling up. Alright, nahanap mo na ba ang winning product mo? Ano ang next step? Ang final step ay mag-take action at simula ng pag-scale up. Ganito ang dapat mong gawin. Test the market. Bago ka mag-all in, mahalagang itest mo muna ang market. Magsimula sa maliit na order, siguro fifty to one hundred unit, at mag-run ng ads para makita kung paano ito magpa-perform. Gamitin ang Facebook, Instagram, TikTok at Google Ads para i-target ang ideal customers mo. Kung maganda ang resulta at nakakakuha ka ng sales na may magandang return on ad spend, pwede mo nang i-scale up, mag-order ng mas maraming inventory at taasan ang ad spend mo. Mahalaga ang testing dahil makakatulong to para ma-validate mo ang product at marketing strategy mo nang hindi ka agad naglalagay ng malaking puhunan. Focus on customer feedback. Sa testing phase na to, bigyang pansin ang customer feedback. Masaya ba ang mga tao sa produkto? Meron bang madalas magreklamo or suggestion para sa improvement? Gamitin ang feedback na to para i-refine ang produkto or marketing strategy mo. Halimbawa, kung gustong-gusto ng customers ang resistance bands pero gusto nila magkaroon ito ng maraming kulay or options, isipin mong idagdag to sa susunod mong order. Ang customer feedback ay napakahalaga upang matiyak na ang produkto mo ay tugma sa pangangailangan ng market. Optimize your Shopify store. Habang nagsisimula kang makakita ng tagumpay, siguraduhin mong ang Shopify store mo ay optimized para sa conversions. Ibig sabihin nito, dapat malinis at professional ang design, malinaw ang product descriptions, mataas ang kalidad ng images, at madali ang checkout process. I-consider ang additional features tulad ng product reviews, F A Q section, at related product suggestions para mapaganda ang shopping experience. Kapag mas madali para sa customers na mag-navigate at bumili sa store mo, mas mataas ang magiging conversion rates mo. Ngayon, kung wala ka pang Shopify store, siguraduhin i-click ang link sa description. Pwede kang magsimula gamit ang libreng three-day trial. At pagkatapos nun, one dollar lang ang babayaran mo para sa unang buwan. Ito ang magbibigay sa iyo ng sapat na oras para mag-test, i-set up ang store mo at ihanda ang lahat bago magbayad ng full price. Expand your product line. Kapag maganda na ang performance ng initial product mo, oras na para pag-isipan ang pag-expand ng product line mo. Maghanap ng complementary products na maaaring interesado rin ng existing customers mo. Halimbawa, kung ang main product mo ay resistance bands, maaari mong idagdag ang iba pang fitness-related items tulad ng pull-up bar na kasya sa door frame. Ang pag-expand ng product line mo ay hindi lang nagpapataas ng average order value, kundi nakakatulong din sa'yo na bumuo ng mas matibay na brand sa niche mo. Scale your marketing efforts. Habang lumalaki ang business mo, dapat lumalawak din ang marketing efforts mo. Mag-invest pa sa paid advertising, subukan ng bagong marketing channels, at i-consider ang influencer partnerships para maabot ang mas malawak na audience. Halimbawa, maaari kang makipag-collab sa fitness influencers upang i-promote ang resistance bands mo sa kanilang followers na binibigyan ka ng access sa isang highly targeted audience. Ang goal ay panatilihin ang momentum at ipagpatuloy ang pagtaas ng sales habang ni-scale mo ang business mo. Monitor and adjust. Tandaan, e-commerce ay isang dynamic na environment. Yung gumagana ngayon, pwedeng hindi na umubra bukas. Kaya mahalaga na laging i-monitor ang performance mo at maging handa mag-adjust kung kailangan. Laging bantayan ang key metrics mo tulad ng conversion rates, return on ad spend, at customer acquisition costs. Kapag napansin mong bumababa ang performance, dapat ready kang mag-tweak ng strategy mo. Pwedeng sa pag-adjust ng ad targeting, pag-update ng product descriptions, or pagsubok ng bagong marketing tactics.
Basta pagiging flexible at mabilis mag-adapt ang makakatulong sa'yo para laging one step ahead sa competition. Final thoughts, ayan na ang ultimate guide sa product research para sa dropshipping sa Shopify. Kapag sinunod mo ang three-step method, magkakaroon ka ng solid foundation para makahanap ng winning products. Hindi lang yung mabenta, pero may potential din para maging long-term at sustainable na business. Tandaan, ang product research ay hindi lang isang one-time task lang. Tuloy-tuloy dapat ang pag-aaral at pag-adjust. Pero kung tama ang approach mo, kaya mong makahanap ng products na magpapalakas at magpapaangat ng store mo compared sa iba. What should you do next? Simulan ang pagbuo ng foundation. I-explore ang trends sa Amazon Movers and Shakers, silipin ang TikTok para makita ang bagong patok na products, at gamitin ang Google para mahanap ang common problem sa niche mo. Sunod, buuin natin yung framework sa pamamagitan ng pag-analyze ng trends, pag-check ng competition, at pagpili ng pinaka-promising na products. At panghuli, lagyan ng finishing touches sa pamamagitan ng pagpili ng winning product. Siguraduhin mo na kaya mo tong i-source sa magandang presyo at simulan ng market testing. Mas madalas mo tong ginagawa, mas gagaling ka sa pag-spot ng opportunities bago pa ito sumikat. Ngayon, pwede rin magsimula sa kahit alin sa mga products na nabanggit natin. Makita mo yung link sa description. Affiliate links yan. Ibig sabihin, makakuha kami ng maliit na commission kapag ginamit mo sila. Pero walang extra cost sa'yo. Yung commissions na yon ay malaking tulong para masuportahan ng channel na to at, at makapagtuloy kami sa paggawa ng free content tulad nito. Kaya kung gagamitin mo yung links, maraming salamat in advance. Kung nakatulong sa'yo itong video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para hindi mo ma-miss ang future videos. Dito sa channel na to, dedicated kami sa pagtulong sa'yo para magtagumpay sa e-commerce. Nagbibigay kami ng tips, strategies, at insights para magpalago ng online business. Kaya make sure na mag-subscribe, and other than that, salamat sa panonood and takit sa next video.